Ang sabi sa hadith ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mula kay Abi Hurairah radhiyallahu an, ang sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yajma'ullahu tabaraka wa ta'ala an-nas, fayaqumul mu'minuna hatta tuzlafa lahumul jannah." Iipunin, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga tao pagdating sa araw ng paghuhukom, fayaqumul mu'minuna hatta tuzlafa lahumul jannah. Ang gagawin ng mga mu'min, mga may paniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala, sila ay tatayo at ilalapit sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala ang paraiso. Faya'tuna Adam salawatu alaihi. Darating ang mga tao kay Adam alaihi salam upang humingi ng isang pabor kay Adam alaihi salam. Dahil sa araw na yun, mga kapatid, mula kay Adam alaihi salam hanggang sa kahuli-huling tao na mabubuhay dito sa mundo, ay babangon at tatayo siya sa Yawmul Qiyamah. Kaya pag nakita ng isang tao yung kagandahan ng paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala, kaagad itong pupunta kay Adam alaihi salam at ang kanyang sasabihin, "Fayaquluna, ya abana, istaftih lanal jannah." O aming ama, maaari bang buksan mo sa amin ang pintuan ng paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala? Ang sasabihin ni Adam alayhi salam, fayaqul, "Wa hal akhrajakum minal jannati illa khati'atu abikum." Sinasabi ng mga ulama natin, kung hindi lang pinalabas ni Allah subhanahu wa ta'ala si Adam at Hawa sa paraiso, marahil lahat ng kanyang magiging apo, lahat ng kanyang magiging henerasyon ay nasa loob pa rin ng paraiso. Kaya ang katuwiran ni Adam alayhi salam, hindi baga ang dahilan ng paglabas ko sa paraiso ang iyong tatay ay dahil sa aking kasalanan? Anong kasalanan ni Adam alayhi salam? Doon sa paglapit niya sa bunga ng kahoy. Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Wala taqraba hadhihi shajara fatakuna minal zalimin." Huwag niyong lapitan, Adam, ang punong kahoy na yan dahil kayo ay mapapabilang sa mga taong talunan. At dahil dun sa pagkakamali ni Adam alayhi salam, hindi lang sila lumapit doon sa punong kahoy na yun, bagkus kinain pa nila yung bunga ng punong kahoy na yun. Kaya ang sasabihin ni Adam alayhi salam, "Hindi ko kayang buksan sa inyo ang pintuan ng paraiso." Subalit sabi ni Adam alayhi salam, "Idhhabu ila ibni Ibrahim Khalilullah." Pumunta na lang kayo doon sa aking anak na si Propeta Abraham, na ang kanyang titulo kay Allah subhanahu wa ta'ala ay Khalilur Rahman. Ibig sabihin ng Khalilur Rahman, siya yung matalik na kaibigan ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Dahil sa pananampalatayang Islam, dalawang propeta at sugo lamang ang may titulo na tinagurian ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya yung pinakamalapit kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unang-una ay si Propeta Ibrahim o Abraham alayhi salam. Pangalawa ay ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sila yung pinakamalapit kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya ang katuwiran ni Adam alayhi salam, "Doon na lang kayo pumunta sa aking anak na si Ibrahim alayhi salam. Siya ang Khalil. Baka sakali matulungan kayong buksan ang paraiso na yan." Pagdating natin kay Ibrahim alayhi salam, ang sasabihin ni Ibrahim alayhi salam, "Fayaqulu Ibrahim, lastu bi sahibi dhalika, innama kuntu khalilan min wara'a wara'a." Ang sasabihin ni Ibrahim alayhi salam, "Hindi ko magagawa sa inyo na buksan ko ang pintuan ng paraiso ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sapagkat ako lamang ay kaibigan, matalik na kaibigan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at wala siyang karapatan na buksan ang pintuan ng paraiso ni Allah Subhanahu wa Ta'ala." Pero ang sasabihin ni Ibrahim alayhi salam, "I'madu ila Musa alladhi kallamallahu taklima." Pumunta na lang kayo, sabi ni Ibrahim alayhi salam, kay Musa alayhi salam, kay Moises, na kung saan baka sakaling matulungan kayo ni Moises na buksan ang pintuan ng paraiso sapagkat si Moises, siya'y may access kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kung nais niyang makipag-usap kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, direktang kausap niya si Allah Subhanahu wa Ta'ala na walang namamagitan. Kaya pagdating ng isang tao kay Musa alayhi salam, tatanggi pa rin si Musa alayhi salam. Ang sasabihin ni Musa alayhi salam, "Faya'tuna Musa fayaqul, lastu bi sahibi dhalik." Hindi ko magagawa yung sabi ni Musa alayhi salam, subalit, "Idhhabu ila Isa, kalimatullahi wa ruhihi." Pumunta kayo kay Isa alayhi salam na siya yung tinagurian ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na Word of God or Spirit of God. Baka sakaling siyang makakatulong sa inyo kung papaano buksan ang pintuan ng paraiso na yan. Subhanallah. Kasi sa panahon na yun, mga kapatid, nakikita na ng isang tao yung pintuan ng paraiso ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya yung tao, atat na atat siya na makapasok siya doon sa paraiso ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya pupunta ang isang tao kung saan-saan sa mga sugo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala para magpatulong at mabuksan sa kanila ang pintuan ng paraiso ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagdating ng mga tao kay Propeta Isa o Jesus alayhi salam, gayon din ang sasabihin ni Isa alayhi salam, "Hindi ko magagawang buksan ang pintuan na yan. Subalit, pumunta kayo kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ganun ang gagawin ng tao sa araw na yun. Lahat ng mga taong mananampalataya, pupunta sila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam upang humingi ng tulong kung papaano buksan ang pintuan ng paraiso ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya ang gagawin ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tatayo siya dun sa Siratal Mustaqim upang gabayan ang kanyang mga ummah, lahat ng mga tao na lalapit sa kanya para sila ay maitawid doon sa Siratal Mustaqim at makapasok sila sa paraiso ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mga kapatid Islam, itong Siratal Mustaqim, hindi ito matatakasan ng isang tao. Mananampalataya o hindi mananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, lahat natin ay dadaan tayo dito sa Siratal Mustaqim. Ang sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya." Ang sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunay na walang makakaligtas diyan sa Siratal Mustaqim, sapagkat ito ay ginawang takda, itinakda ng iyong Panginoon na lahat ng mga tao, sila ay tatawid sa Siratal Mustaqim. Kung sila man ay makakapasok sa paraiso, tatawid pa rin sila sa Siratal Mustaqim. Bagamat kung sila ay makakapasok sa impyerno, maraming taon, billion years, ang kanilang pupunuan doon sa apoy ng Siratal Mustaqim bago sila makakapasok sa impyerno, sa paraiso ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya dinescribe ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang iba't ibang uri ng mga tao na sila ay tatawid dito sa Siratal Mustaqim. Na napakatindi, napakaliit lamang yung tulay na tatawirin ng isang tao pagdating sa Yawmul Qiyamah, at sa ibabaw o sa ilalim ng tulay na yan, napakainit na apoy ang mararanasan na lahat ng mga tao na malalaglag doon sa Siratal Mustaqim. Kaya ang unang tatawid, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, doon sa Siratal Mustaqim ay kasing bilis lang ng kidlat. Yun ang unang dinescribe ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na estilo ng pagtawid ng isang tao sa Siratal Mustaqim. May mga tao, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na sila ay tatawid doon sa Siratal Mustaqim na kasing bilis lang ng kidlat ang kanilang pagtawid. Pangalawa, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, may mga tao naman na sila ay tatawid doon sa Siratal Mustaqim kamarrir rih, na parang simoy ng hangin. Ang bilis, napaka-soft ng kanilang pagtawid doon sa Siratal Mustaqim. Just imagine, pag nalanghap ng isang tao yung simoy ng hangin, walang kahirap-hirap ang paglipad ng isang tao doon sa Siratal Mustaqim o di kaya ang kanyang pagtawid. Pangatlo, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, may mga tao na tatawid doon sa Siratal Mustaqim, kamarrit tayr, na para silang ibon na tumatawid. Subhanallah. Ibig sabihin, hindi sila malalaglag doon sa tulay na yun sapagkat meron silang pakpak. Hinalintulad ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na para silang ibon na tumatawid o di kaya lumilipad. Pang-apat, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, may mga tao na tatawid doon sa Siratal Mustaqim, wa ashaddir rijali tajri bihim a'maluhum. May mga tao na tatawid doon sa Siratal Mustaqim na kasing bilis ng isang tao na tumatakbo, depende na lang sa dami o lakas ng kanyang pananampalataya noong siya nasa mundo.
Anong ibig sabihin? Kapag marami kang mabuting gawain nung ikaw ay nasa mundo, para kang kahalintulad ng isang tao na tumatakbo. Ganun kabilis ang kanyang pagtawid doon sa Siratal Mustaqim. Subalit sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kapag kakaunti yung mabuting gawain ng isang tao nung siya'y nabubuhay, mabagal ang kanyang pagtawid doon sa Siratal Mustaqim. Hanggang sa sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hatta yaji'a ar-rajulu la yastati'u sayra illa jahfa." Hanggat sa yung mga tao na yun, na kakaunti ang kanilang mabuting gawain nung sila nasa mundo, mahihirapan sila sa pagtawid nila dun sa Siratal Mustaqim. Kaya't ang gagawin ng mga tao na yun, gagapang na lang sila dun sa Siratal Mustaqim nang sa gayon ay makatawid sila at hindi sila mahulog dun sa impyerno ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Nagsimula sa parang kidlat na tumatawid sa Siratal Mustaqim, patungo doon sa mga tao na yun na kakaunti, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ang kanilang mga gawain, na gagapang na lang sila para lang sila ay makatawid. Hanggat sa yung mga tao na mas kakaunti pa ang kanilang mabuting gawain, sa halip na gagapang sila para lang sila ay makatawid, malalaglag sila doon sa impyerno ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at napakatagal na panahon na kanilang pupunuin doon sa impyerno na yun. Aakyat muli sila doon sa Siratal Mustaqim at tatawid sila muli doon sa Siratal Mustaqim. Subalit, nakakalungkot lang isipin kapag ang isang tao ay kakaunti ang kanyang mabuting gawain noong siya'y nabubuhay sa mundo, sapagkat pagapang-gapang siya doon sa Siratal Mustaqim hanggat sa mahulog siya doon sa impyerno ni Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil lamang sa kakaunti ang kanyang mga ibadat, ang kanyang mga pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala noong siya'y nabubuhay dito sa mundo. Kaya pag tayo nagsasalam, mga kapatid, palagi natin binabasa ang Suratul Fatiha, na nagdudua tayo diyan sa Suratul Fatiha, "Ihdinas siratal mustaqim." O aming Panginoon, gabayan mo kami sa tuwid na landas. Anong landas? Siratal ladhina an'amta alaihim. Sa sirat ng mga tao na yun na iyong kinahabagan. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. At hindi doon sa sirat ng mga tao na yun na iyong pinagkalooban ng pagkapoot at galit. Yan ang palagi natin binabasa sapagkat sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagdating natin sa araw ng paghukom, dadaan tayo sa Siratal Mustaqim. Depende na lang yung bilis ng pagtawid natin sa gawain natin noong tayo nabubuhay dito sa mundo. Ibilang nawa tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga tao na maging madali sa kanila ang pagtawid nila sa Siratal Mustaqim. Amin. Barakallahu li wa lakum wa li sairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.